Guys, ando po kami at kami po ay bibili ng, bibili daw sila ng pinya. So, hoy, hintayin niyo ko! Ano ba yan? Ayan, bibili. Tabi, ta, tawid! Ang bibili po sila ng pinya. So, how much? Ay, ang laki. sixty, malaki to, oh. Malaki yan, oh.
eighty, yun, malaki eighty.
Yan po, fifty pesos.
O, tingnan yung presyo niya, pinagtalupan. Dito na lang tayo.
Ito, sixty.
Tapos, bakit yung kay Ana,
Yun, eighty, taga malaki.
Sa ito galing San Pablo?
singkwenta ang lalaki?
Ayun po yun doon, namimili kayo doon ng mga laki-laki.
Hindi, dito yun. Dito yun.
fifty pesos lang po ang isa, mga friends.
Hinog na ba? Mga friend, mang mahal.
Hinog na to?
Pag inamoy mo,
Dahil dito na nga.
fresh from the farm.
fifty, seventy man laki.
Kilo ba pangit?
Hmm, ang laki ng mga ano, oh.
Magkano rin ito pala? Dalawang daan na kilo.
Hoy, huwag kayong tawa ng tawa dyan. Wala kayong mga kasalanan. Yung, mag-ingat ka. Hoy, yan, mahilig na magpatawad.
Laki-laki nung pare.
Huwag niyo tawaran yan. <laughs>
Talaga yung mamimili, namamarat.
Ay, nako. Pag ako tinda, palayasin ko kayo.
Ay, nako, ihulog yung anak ng ano, ng bablog na yan.
Kaya mo, yung mga pagtatawad, yung may mga kasalanan. <laughs>
Uy,
Oh, wala akong pera.
Alam yung, ah, ay, bigay yan kay Darlie. Hoy, tumabi kayo, may bibili. Yung walang pambili.
nabili din ako ng
Wala pala akong pera.
Ay, pwede na. Kwenta nga lang to eh.
Hoy, dito ang singkwenta.
Hindi nito, parehas lang oh.
Baliw malamang.
Mga parehas ang buhay, dito lang kayo kumuha para.
Ada kayo, may price yan eh.
Dito na kayo kumuha.
Ay, naku, barao talaga itong babaeng isong na to.
Pili ka na, Neng.
Pili na po kayo.
Asan bang maganda, ba? Ay!
Pura lang po, sampu-sampu lang itong mura niya, galing pa ako.
Hoy, singkwenta dito.
Oh.
Mahal sa palengke ito, mahal.
Mahal.
Oh, sinabi naman po, isa isa sa limandaan piraso, hindi ko libre sa sa
Naku, kuya, huwag ka na magpaliwanag dyan.
Walang paliwanag.
At in, wala, mga ano talaga yan sila.
Ayan po. Ayun, ito, ito, ito.
Hoy, pautangin mo muna ako singkwenta.
Basta ang mamimili.
Utang, nandun, nandun yung pera ko sa bag. Utangin mo singkwenta, dito ako singkwenta. Hindi ako mangtawad-tawad kasi wala akong kasalanan. Ang man tumawad lang yung may, asan yung una kong nahawakan na malaki?
At sila kasi ng depression laki nito.
Naku, okay, mag... Matamis ba to?
Pwede nang bilhan niya kasi wala yung pera.
Wow! May sahod ako sa Facebook. <laughs>
Every summer.
Hoy, pautangin mo ko singkwenta.
Parang,
Ang pera ko na sa ano nga, nandoon.
ay, pili nyo.
Ito na lang.
Sakto lang rin, maganda.
Ay, ito na lang sa akin, oh.
Dito.
Ayan po guys, fifty ha? Ah, pangit to?
Sobrang sarap eh. Sobrang sarap eh. Ano
Pangit. Malaki ba to? Sabi mo pangit. Paano mo nasabing pangit?
Parang ako pa ang pinamili mo, hindi naman ako marunong.
Sa sa ano yan, sa Del Monte.
Ito po. Ate Rita, potangin mo ko fifty.
O, hatiin mo!
Diyan, bigay mo bayad mo sa kanya.
Isa lang, mahal eh.
Diyos ko, isa lang pala.
Binili niya, singkwenta lang kanina.
O, ito sa akin, ano? Ito na po bayad doon, ha?
O, mamaya na tayo bumili. Mamaya na kami bibili, balik mo na yan. O, kuya.
Hoy! Yung fifty ko.
O, dublihin mo, nakabike kami. O, dublihin mo ba para masok ang bayan? Sabay kami masisira. Ito rin, naglalakad ako. Oo nga, pala ko ng ate. Hindi sakit.
Oo.
Parang pangit na mapili ko. Ewan ko sa'yo.
Kuya, padoble.
Magkano nakuha namin?
Yung dalawa.
Alin?
one eighty.
Tama na to sa akin na yung magkano.
one twenty kami lang, dalawa lang. Ayun lang oh, twenty yon.
Oo, fifty.
Oh, eto, si one twenty plus ano na, one seventy lang.
one seventy. Oh, ano? <laughs>
Tama. Ha? Anong kulang? Ano kulang?
fifty.
Oh, fifty tsaka one twenty. Oh.
one seventy.
Oh, one seventy. Magkano kinuha mo?
Ano? Susubo tayo ng...
Oh.
Dapat na sukli mo ay.
Ay, gawang engot. Kaya kanila.
Eh, sakto.
Oo, bas.
Dalawa lang kinuha niya eh.
Ay, naku, dapat yung sinabi.
Wala, wala.
Ah, may ano, ay, may ano pa dun. Oh, magkano?
Patikim ng sabaw.
Ay, tikman muna yan.
Kayo nga, my God.
May sabaw pala eh.
Ay, kuya, tikman mo yung tubig.
<laughs> Libre ya. Diyan! <laughs>
Na, baka mamaya kumuha.
Mga dyan kakulay na.
Diyan, ah.
Ayaw nga eh.
Kuya, pa yung plastic.
Oh, bigyan mo to! O, tignan mo kung sino pa yung dalawa yung binili, siya pa yung
Oo, isa lang yung plastic.
Oo. Okay. Thank you so much. Bye.